Narinig niyo na ba ang mga katagang ang hirap maging mahirap? Hindi ko pa naintindihan ang kahulugan nang marinig ang pangungusap, ngunit sa paglipas ng panahon ay unti-unti ko na itong naiintindihan. Namulat na ang aking mga mata at ang aking kamalayan. Hindi kami mayaman, ngunit nakakaya namang bilhin ang mga kailangan, nakaya naman nilang kami ay pag-aralin. Nakaya nilang tatlong beses na pakainin, nakaya nilang bigyan ng baon para sa maghapon. Nakipagsapalaran din ang aking ina sa ibang bansa, bansang hindi niya kabisado o kilala, upang hindi makatulog sa kalsada. Matiyagang nagtrabaho ang aking ama, nagtulungan silang dalawa kaya nagawang sumaya at kumain ng payapa. Nakaya nilang bigyan kami ng pera. Kahit walang kotse o mga damit na magarbo ay nakakahugas naman sa lababo. Kumpleto ang mga papel na pagsusulatan sa akademya, ang buhay ay payapa na sana kung hindi lang nagkaproblema. Ang negosyong sinubukang itayo ng aking ama ay nagsara. Umuwi ang aking ina galing sa ibang bansa, muli kaming nagbalik sa umpisa. Nawala ang lahat ng kanilang nagawa. Sa isang iglap ang lahat ay nawala. Pati ang buong pamilya. Unti-unti man silang bumangon, unti-unting gumawa ng paraan, umutang ng puhunan, naghanap ng ibang pagkakakitaan, silang dalawa ay kumita kahit magkahiwalay na. Ayoko mang problemahin ay hindi ko mapigilan. Marunong na akong makinig kahit pa isara nila ang pintuan at naipit na nga sa kanilang sitwasyon, hindi ko kayang hindi rin sila isipin. Kahit pa ako'y naguguluhan, kahit nasasaktan, ang hirap maging mahirap. Dahil kahit sa akin ay may yumayakap, hindi malaman kung paano makakahanap ng pangkain sa kinabukasan. Walang mapagkukuhanan, walang reserbang nakalaan. Ang hirap hanapin ng kasiyahan.